Uy. Akala ko to ah. Uy!
Mali yata yung pwesto ko dito.
<laughs> Ganda mo naman.
Nilalayuan ka talaga ng babae hanggang dito.
Shit, kahit magaling ako magluto, hindi ako makakuha ng chicks talaga.
Grabe.
Ay, grabe.
Uy, grabe.
Ito pala yung kusina nung sinasabi nilang Ninong Ry.
Oo.
Ah, ito pala yun.
Pre!
Ay, basta na.
Pre! Kakro! Kakro!
Tagal na natin hindi nagkikita. Nangangayayat ka. <laughs> Hindi kita na pagluluto ah.
Oo nga eh, dumalaw ko dito. Naririnig ko si Ninong Ry eh.
Ah.
Eh, dito ka rin pala.
<laughs> Gusto mo bang paglutuan kita?
Yung cool naman ni Sanji.
Grabe, Sanji.
Eh, nabalitaan mo na ba?
Ay, ano?
Hirap sa'yo eh. Puro ikaw lang eh.
Anong bago sa'yo?
Meron na akong cookbook, par.
Ay, pre.
Oo, pagkatapos nung Netflix movie ko, may cookbook na ako.
Oh. Yun. Kasali ka doon?
Hindi ba yan? Pangit yan eh.
Ano bakit ba?
Hindi ka ba bumibili ng cookbook ko?
Sa amin eh.
Buti na may kopya ako dito.
Uy, grabe.
Oh, di ba?
Ikaw yan ah.
Oh, ako yan. Oh, di ba? Ah. So, gutom ka.
Oo, gutom ako.
So, paglutuan kita. Halika, halika nga dito. Nangangayayat ka, kaya mo bang kumilos?
Oo naman.
Talong ka nga. <laughs> Kawawa ka naman. Kawawa ka naman. Sige, dahil nagugutom ka, paglulutuan kita ng dalawang putahe mula sa aking bagong cookbook.
Oo.
Available only sa Grand Line, pare.
Uy, Sanji.
Ay, yes.
May langaw ka sa ano, pakitanggal. <laughs> Walang ganyan si Sanji. Pakitanggal yun. Bangaw ba yun? O? Langaw o...
Meron din akong galit sa damdamin ko na gusto kong ibuhos.
Ay, sorry. Hindi na po. Hindi na.
At ulitin yung tanong, may langaw ba?
Wala. Wala.
Buto ng papaya.
<laughs> Sige, sige. Paglulutuan kita, ano ba gusto mo? Kasi maganda talaga tong cookbook ko eh. Actually, maganda tong cookbook ko, pero meron mas magandang cookbook dito.
Oo.
Ninong Ry Cookbook available sa Shopee and Lazada, sa Booksale, and soon sa lahat ng major bookstores nationwide hanggang sa Grand Line, pare. Maganda.
Ayun, Grand Line.
Oo, maganda to.
Meron ba niyan sa ano, sa Marijoa?
Meron.
Sa Marijoa?
Meron. Oo. Maganda to, oh. Tinan mo, oh. Ang gwapo, oh. Diba? Oh, di ba? Ang ganda niyan. Pero tsaka na to, tsaka na to.
Saka na lang.
Masyadong ano to eh. Yung akin muna, yung akin muna.
Muna, sa'yo muna. Oo.
Sige, paglutuan kita, ano ba gusto mo dito? Ito, naalala mo ba nung niluto ko sa ito, pre?
Oo.
Hot Rocks 2?
Oo, nandyan tayo sa ano.
Naalala mo to?
まずはレディーファーストだ。分かってんな。
Oo, gusto mo iluto ko sa ito? O, di sige, iluluto ko sa itong Hot Rocks 2. May mga ingredients ka ba dyan? Okay lang bang gamitin? Baka natatakot kasi ako dun eh.
Mabait yun.
Mabait yun, mabait yun.
Mabait yun? Bait yun? Bait yun?
Oo, di nangangagat yun.
Ah, talaga?
Opo.
Oh, sige, sige. Di, paglulutuan kita ng dalawa. Unahin na natin itong Lakeside Campsite Hot Rocks 2.
So, etong ating hot rock stew ay basically para siyang coq au vin, pare. Para siyang beef bourguignon. Pero ano to, tawag mo rito, pork yung gagamitin natin. Tapos medyo mas matamis siya ng konti kasi meron siyang paborito ni Alvin. Sorry, ni Luffy. Sorry, ni Alvin din pala. Ketchup, tsaka raisins, pare. Oo. Meron tayo ditong pork soldier, pre. Or kasim sa palengke. Yan natin dyan. Salt, pepper. Lakas tawa!
Kailangan lumipad ka, marunong ka lumipad eh.
Hindi kasi applicable yung powers ko sa Pilipinas eh.
Ah.
Ikaw ba, kaya mo magpahaba?
Oo.
ゴムゴムの。
Oo nga, no.
Wala kang powers dito.
Thank you.
Wala kang...
Wala eh. Sabi ng mga sangre, wag daw muna eh.
Oo eh.
Oo.
Sangre.
Harina. Medyo kakaiba tong technique na to. Kasi ang sinisir talaga dito, yung harina. Parang gano'n, hindi yung baboy mismo. Scout lang natin siya. Hugas na ako ng kamay. Kung nasa ano, Going Merry kami, gagano'n ko lang sa dagat yan, no?
<laughs>
<laughs> Initin na natin yan. Mantika.
Di takot sa apoy yan.
Ako, takot sa apoy. Baka pagsusuntukin ko kayong lahat. Ay, sorry, baka pagsusipain ko
Uy, hindi!
Sipain, sipain.
kayong lahat.
Kaya niya nga paapoyin yung paa niya eh.
Oo nga eh.
Ikaw rin, baho ng paa mo eh.
<laughs>
Okay lang ba yung mga ganun joke dito sa Pilipinas?
Okay lang yun.
Okay lang, bayad naman po kami, sir.
Anyway, initin lang natin yan.
<laughs>
Saan ba iniinit yan? Hiwa tayo ng sibuyas. Pwede na to. Lagay na natin yung baboy natin. Sabi doon, isisir pa isa-isa. Pero nakakatamad.
Sabi mo, cookbook mo yan eh.
Sabi doon sa cookbook ko, isir isa-isa. Pero nakakatamad eh. Yan. Habang sinisir natin yan, hiwa na rin tayo ng mushroom. Meron tayo dito brown shimeji mushrooms. Masyado marami to pero lagay na natin lahat. Yan. Ngayon, habang sinisir natin yan, dito sa kabila, sindihan na natin to. Lagay tayo ng butter. Tapos lagay na natin yung sibuyas natin. Kahit di pa tunaw yan, matutunaw din yan. Bawang. Yan. Maganda yung sear niya, oh, pag may coating siya ng harina. Gisa-gisa lang natin yan. Tapos pwede natin lagyan ng mushroom. Marami itong mushroom ko, ha, pero paborito kasi ni Luffy to eh. Yan. Konting searing pa. Pwede nyo i-sear yan isa-isa, pero siyempre ako gusto ko talaga mabilis, pare. Pwede na nating ilagay itong karne dito. Yan. Kung tutuusin, pwede namang parang one pot lang yan. Tatawanan mo ako, ha.
Sorry po, hindi po.
Tadyakan mo!
Ha! Sanji, yung botones mo. Tanggal na. May tiklop na.
Sorry, sorry. Oh, huwag niyo akong pinagkakana masyado, ha. Pag ako,
Ano?
ha?
<laughs>
Lagyan na natin to kasi kailangan natin palambutin to. Chicken stock dapat, pero tubig lang ilalagay ko. Kasi may paboritong ginagamit yung Ninong Ry yung nag-ano dito.
Oo.
Oo.
Ay!
Knorr chicken powder.
Wow!
Lalagyan natin Knorr chicken powder.
Meron din pala dito.
Tapos, kailangan natin ng red wine.
Uy, grabe.
Kuha mo nga, Sanji. <laughs>
<laughs>
Sarap!
Sarap.
Lagay natin yan dyan.
May ganyan pala sa Grand Line.
Tapos, meron kayong bay leaves. Dahon ng laurel. Ah, I see. Natin yan, dalawang piraso lang. Tapos, ketchup. Luffy, bakit tawa ka ng tawa? May nakakatawa ba, Luffy?
Parang Sanji, oh, Goldwyn Reyes ka na ata eh.
<laughs>
<laughs>
Lapit mo ba lang yan? Gaya mo yung mukha niya.
Ano ba? Magluluto ba ako? Pagtatawanan niyo ako.
Hindi, sorry Sanji.
Hindi, ito naman. Ay.
Ano ba apelyido mo, Sanji?
Marudo.
Ah, kala ko si Kasoo.
<laughs> Sanji si Kaso. <laughs> Next na ilalagay natin ay eto. Raisins, pare.
Uy, si Sanji, wala nang ano.
Oh, kailangan i-reset si Sanji. I-reset mo si Sanji. Bilisan mo, mauubos yung ingredients.
Ah! Nalalapit sa akin, par. Nalalapit sa akin. Ha? Raisins, lagay natin dyan.
Hindi, si Sanji, tsaka si Luffy. Ay, happy!
Oh.
Sabi pa.
<laughs>
Parang ilang episode na kanakanang sa paki ko, ah.
Pre, ang tagal na natin magkasama. Ngayon ko na napapansin may pakay ka pala dyan.
Hindi ba pwedeng nunal lang? Grabe naman yung pake. Yan, ganyan gusto niya, di ba?
Yeah!
<laughs> Yay! Yay! Tapos na, okay na kayo? Natuwa na kayo?
Okay na, okay na.
Okay na, okay na. O sige, pakuluin na lang natin to, pare, hanggang lumambot. Mga ulol kayo. Ganda, di ba? Ganda. So medyo malambot na siya, pero konti pa. Ay! Lapay, tinama oh. Tinama.
Ay, kasarap yan ah.
Ah, kasarap tao.
Ganyan nga yung naalala ko dun sa nasa Lamesa Dam tayo.
Oo. Mapanway pa eh. Palambutin pa natin ng konti ito. Dagdagan lang natin ng konting tubig. Tapos, pwede na tayong gumawa ng fried rice, pare. Eto siya. Hindi lang basta fried rice yan eh. Pabot nga nung bestseller na cookbook ko.
Ano ito ba?
Ay, hindi ito! Pero baka sa tulong nyo, maging bestseller ito. Yung isa.
Ah, ito. Ah, sorry.
Oo. Grabe ka naman. Ito yung pinakaunang recipe sa cookbook ko. Si Sanji. Yan. Yung fried rice for Jin. Yan yon. Kung tama yung pagkakaalala ko, ito yung sa isang kawatan na pinakain ko eh. <gasps> Napukaw yung damdamin niya.
Ah, oo, kasi kahit masama siya.
Oo. Merong issue dito kasi etong cookbook na to ay hango mula sa National Fruit ng Pilipinas, manga. Pinasabi na po sa akin ng management yun. Ayaw ko po talaga sabihin yon.
Oy, oy!
Pero dun sa anime, merong mga visible na ingredients doon na wala dito. Namely, tentacles ng puset at hipon. So kahit wala sa recipe yun, lalagyan natin, pare. Total fried rice lang naman yan eh. Hindi naman komplikadong bagay, pare. It is not a complicated thing. Diba? So lutuin na natin to. Natin ng konting mantika. Tapos, eto, swerte kami. Kasi nakakita kami ng galamay lang ng octopus. Ayan o. Parang paborito ko pinapanood to nung high school eh. Anyway, bakit?
Wala po. Ano po ba yung pinapanood?
National Geographic yung tinutukoy ko. Oo, ba't ano ba iniisip mo?
Ah.
Ah, ano po? Wala naman, simple lang.
Ah, akala ko yung ano, wait.
Hentay.
Hintay. Natawa ka. Aminin mo, natawa ka.
Corny, Sanji.
Aminin mo, natawa ka. Diba? Aminin mo. Unahin na natin itong hipo natin. Masarap ang patis galing Grand Line eh. Dahil hipo doon.
Daming seafood.
Oo.
Fresh na fresh yun.
Fresh na fresh yan, di ba? Ito palang pa na ginagamit namin, galing to sa kaibigan ko rin. Sadly, wala siya sa One Piece. Si Marvin eh. Marvin eh Agustin eh.
Ah.
Ganda oh, di ba? Lagay na rin natin yung ating mga galamay ng octopus. Ano na to, konting luto lang yan. Just a bit of cooking. Konti lang. Huwag natin i-overcook yung octopus tsaka hipon kasi binili natin ng mahal yan. Diba? Uurong na, papangit pa quality, diba? Okay na to. Lagyan natin yan dyan. Balik natin yan. Ayan ang mantika. Sibuyas, bawang, tsaka mushroom. Kahit anong mushroom na meron kayo. Gisa lang natin yan hanggang medyo magkaroon ng konting browning at medyo sumarap, ganun. Ganyan na yan, pwede natin lagyan ng konting corned beef. Oh, sinabi to dun sa cookbook ha. Sinabi yan, may corned beef. Okay na yan. Lagyan natin dyan. Tika uli. Tapos, itlog, par. Natin dyan.
Uy.
Sorry. Ah!
Sanji, napapaso pala.
Hindi, may ano, kanin. Kinain ko lang. Yan. Kailangan magkadurog-durog yung itlog. Hop! Okay na yan. Mantika uli. Fried rice nga eh, di ba? Meron tayo ditong kanin na sadly hindi nabili sa Grand Line. Bili namin, sa Malabon Central Market namin nabili to.
<laughs>
May access naman kasi sa dagat yun eh, di ba? Ano to, kanin na pang fried rice talaga, so buhaghag siya. Yan mo na agad dyan. Timplahan natin, patis galing Grand Line. Saka ito, paborito ko talaga to eh. Knorr chicken powder, di ba?
Grabe. Ang pala sekreto ni Sanji.
Oo. Balik na natin itong mga ingredients na to. Yun. Soy sauce, pangulay lang. Whoop. Durugin lang natin yung mga buo-buong kanin na yan. Okay na yan, par. Eh, eto. Kalahin mong sakto. Okay na rin yan. Plating na tayo, pre. Yun. Ang bango ng fried rice, par. Yan. At eto na ang butonis ko, par. At eto na, pare, ang ating fried rice, di ba? So, siguro eto na yung magandang pagkakataon para ma-reference nyo. Jerome, lagay mo nga dito yung clip nung anime. Para lang ma-compare nila kung ano ba itsura na ito. Ito ating stew, pare. Yeah. Ayan, no? Yan, pare. Ganda naman yung itsura niya, di ba? So, Jerome, lagay mo nga saglit dito yung clip ng anime para lang ma-reference natin.
まずはレディーファーストだ。分かってんな。
Anime, anime, suntok-suntok. Chidori!
Ay, mali!
Uy! Wrong anime, sir!
Wrong anime ba doon? So nakita nyo na, mukha naman silang medyo magkalapit ng konti, di ba? Pero ang pinaka-test talaga dito ay dapat magustuhan to ng kaibigan kong si Luffy, di ba? So ano bang kailangan natin gawin? Tikman na natin yan. Pero kung sino man yung editor nyo, slow mo muna yan. Konti lang.
Tadyak, tatadyak yan. Uwa!
Sobrang init, nabubura yung kilay. <laughs>
Ah! Ang sarap. Ngayon, tikman natin to. Tong stew natin. Na weird kasi may ketchup, may raisins, may red wine. Alam mo yun? Amoy na amoy mo yung ketchup. Hindi mo maipagkakailang andun siya. Uy, yung pasas, lumambot siya, namaga. Medyo may pagkalasa siyang ano, pork and beans. Pero masarap, par. Pero teka lang, kanin ulam yan. Nasa Pilipinas tayo eh, di ba?
Oh. Tama.
Pagsabayin natin. Lutong Sanji yan, di ba? Lapay!
Pre!
Uy, nawala sa'yo yung sombrero mo, wala pa eh.
Sombrero mo, Lapi. Tikman mo muna yung ano mo, fried rice.
Sanji, pre, ano ba niluto mo sa akin?
Ah, ano lang, simplehan lang. Galing doon sa cookbook ko.
Mmm.
Ano? Kaya mo na ba sabihin sa kanila mahal mo ako?
Hindi pwede yun, pre.
Hindi ba pwede yun? Hindi.
Ang gusto ko talaga si Zoro. Ano?
Ano?
Nagsingaw kasi ako ah.
Oh, Scurvy tawag yan, pre. Lack of vitamin C. Ganyan talaga mga pirata. Sarap? Sarap? Oh, tikman mo naman yung istaw. Sabaw mo na. Sige. Kahit may kanin-kanin pa yung kutsara mo sa laula. <laughs>
Kaya ako nang iyan. Sinigaw mo ba?
Oh.
Ang sosyal ng lasa nito, pre ah.
Diba? Kuha ka na medyo may taba.
<laughs>
<laughs>
Kinyo mo ako, pre. <laughs> Ikaw,
Pre, sabi ko lang, kunin mo yung may taba para mas masarap.
joke mo yun eh.
Oo nga eh. Ba't si Luffy parang matanda? Nakalagay yung braso sa likod.
Oo nga. <laughs> Ano?
Sarap parang Sanji.
Masarap ba? Hindi mo pa rin ba kayang sabihin na I love you? Isoro talaga. Baka chopper, delikado yan, pre. <laughs>
<laughs>
Si Robin talaga gusto ko.
Robin ba talaga?
Robin Padilla.
<laughs> Pero kamusta?
Masarap.
Masarap. Okay ba? Mukha namang babalik na ba yung timbang mo, par?
Oo pa. Pwede na akong lumakad.
Kaya ako talaga sumipa na mabilis, pero pinipili ko i-conserve energy ko sa pagluluto. Kasi nangangayayat ka eh, di ba?
Ah!
So, para sa ngayon... Ay!
Sanji!
Ay!
Sanji!
Ay!
Ay! Sino ka ba?
Nalaman niyo na!
Isa kang espiya, taga CP0 ka.
Ako talaga tao! Hindi talaga ito yung cookbook ko.
Oh.
Ito talaga! Ako yan, oh! Ako yan! Ako yan!
Ah!
Oh! Anyway, masarap talaga yung mga niluto natin, par. At eto yan eh. Pansin nyo, hindi ko sinunod yung cookbook to the dot. And ako para sa akin, ganoon naman talaga ang paggamit ng cookbook bilang guide lang. Bandang huli, ikaw pa rin ang may responsibilidad kung gaano ba sasarap yung ano mo eh. Lutuin mo, di ba? Ang weird pala ng isa lang yung kilay, no? Salig ako mamaya asawa ko. Pero anyway, kung gusto nyo i-try to, i-try nyo. And sana nag-enjoy kayo dito sa ano natin.
Si Papa.
Pagod ako sa sipa.
<laughs>
Sa anime series natin, pare. At kung meron kayong anime food na gusto ipaluto, comment nyo lang dyan sa baba. Wag yun sa kung anong anime. Kung ano yung particular na food, dun sa anime mismo. Kasi mahirap yun. Panoorin namin yung 1,000 plus episodes, di ba? Hanapin namin yung pagkain na yun, di ba? Tsaka ano, pre, yung mga gantong pagkain, tulad ng fried rice, hindi naman talaga kailangan na ng recipe niyan, di ba? Wala naman makabagong technique dito eh. Pero dito, alam kong stew siya na may red wine at may ketchup. Yun lang talaga yung kaiba. At raisins, di ba? Yun lang yung kinuha ko at niluto ko siya. Parang normal kong stew. Para sa akin, ganun ang pagsunod ng cookbook. Kukunin mo sa kanya yung main identifier ng pagkain na pinipresenta niya. Tapos gagawin mo pa rin yung konting nalalaman mo para maging sa'yo yung dish, pare. Yung hindi ka talaga sumusunod to the dot, di ba? Anyway, sana nag-enjoy kayo. Yung kaibigan kong si Lapi na medyo tumataba na. Pati nga ako, talon ka nga uli. Ayaw na, oh. Medyo nahirapan ng bumaba, oh. I love you all, mga inaanak. Sana nag-enjoy kayo hanggang sa muli. Ang susunod namin lulutuin ay hindi ko pa masyadong sure. Pero hanggang nag-iisip kami, kung nag-enjoy ka sa episode na to, mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe. At i-like mo na tong video na to kung nakakuha ka ng kahit anong value dito. And kung meron pa kayong gustong ipaluto sa amin, pakicomment sa baba. At hanggang sa muli, di ko alam kung napapagod ako sa tadyak. Oh, ang init ng suot ko. Hanggang sa muli, mga inaanak, bakit may oras, pare? Alas 12 na ng gabi. Oo, yari na naman ang overtime natin ito. Kaya mag-uwian na tayo and I love you all. Mwah. Dan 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 dan.